Good morning everyone! Ngayong araw nga ay may importanteng lakad si Billy dito sa SM Dasma. Ang plano nga namin ay magmumotor lang kami papuntang Dasma, kaya lang ay inabutan kami ng ulan sa bahay pa lang. Hapon nga nito nang pumunta kami sa SM Dasma. Umaga pa lang ay nagsabi na ako kay Billy na sasamahan ko siya, kaya naisip ni Billy na isama na lang si Nisi para malibang naman. Nagmotor na nga lang kami papuntang labasan at doon namin iniwan ang motor sa may kanto. Napagdesisyonan nga namin na sumakay na lang kami ng bus dahil hindi nga maganda ang panahon. Gamit na gamit nga itong bag ni Nisi tuwing may pupuntahan kami dahil gamit pa lang niya ay puno na agad. Mas komportable nga ang lakad namin kapag kaganitong backpack ang gamit ko kaysa sa mga hand carry bag. Totoo lang, ang dala-dala ko nga lang na pera dyan ay 65 pesos at puro barya pa nga. Pero hindi ako nag-alinlangan bagkus ay excited kami ni Nisi na makapasyal man lang kami. Sa bahay pa lang ay nagsinausap na namin si Nisi na isama namin siya pero walang playground na magaganap kasi sasamahan nga lang namin ang papa ko niya at hindi rin bibili ng laruan. Mabuti na lang at inabutan ako ni Billy ng 100 pesos para daw pambili ng snack ni Nisi habang hinihintay namin siya. Piattos at caramel popcorn nga ang kinuha ni Nisi. Simpleng bagay lang pero happy na siya. Hindi na nga ako bumili ng drinks dahil may tubig naman akong dala. Sabi ko nga sa kanya, hayaan mo balang araw, pagbalik natin dito sa SM Dasma, hindi lang dalawang item yung bibili natin, kundi dalawang push cart na punong-puno ng grocery. Sabi nga, wala talagang shortcut sa success. Kailangan mo lang talagang pagdaanan ang tamang proseso. Kaya huwag mainip. I-enjoy ang bawat experience, patuloy na mag-improve at huwag susuko. Huwag na matakot na mag-fail. Mas matakot ka na walang magbago sa buhay mo dahil hindi ka man lang nagtutry. Nag-iisip nga kami ni Billy kailan ba namin huling dinala dito si Nisi. Pero hindi namin matandaan dahil alam ko na hindi pa nga namin nadadala dito si Nisi. Madalas nga ay doon sa Robinson. Doon namin madalas dinadala si Nisi dahil malaki nga ang playground doon. Buti na lang ay walang nakitang playground dito si Nisi. At thankful naman kami dahil hindi masyadong nag-uungot si Nisi at babe siya. Nung matapos na nga si Billy, nag-change outfit naman itong mag-ama. Biglang nagsabi si Billy na nagugutom na daw siya at wala pa daw siyang almusal. Nung umaga nga ay hindi siya nakapag-almusal dahil nagmamadali nga siya papuntang Dasma para ma-check kung may card na yung driver license niya dahil nga ay nagpa-renew siya ng kanyang driver license. At sa Sabado pa nga daw marirelease, so umuwi nga muna siya sa bahay at nagpahinga. Nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil nga sa ganitong lugar ay nakakalabas kami, nakakapasyal kami kahit nga ang alam namin na kami ay out of limited budget. Ang akala ko nga ay uuwi na kami, yun pala dito sa Mang Inasal ang diretso namin. Nagtaas nga ang price ng PM2 na madalas naming ino-order dito sa Mang Inasal. Para nga sa amin ni Billy na Hindi ganon kalaki yung budget at hindi ko naman alam na may budget siya, ay medyo namamahalan pa nga sa presyo. Pero iniisip niyo na lang na bihira nga lang kaming lumabas at minsanan nga lang ito. Kung iisipin ko nga ay halos taon din yung huling kain naming tatlo sa Mang Inasal, kaya matagal-tagal din. So nilubos-lubos na lang din ni Billy at minsan nga lang naman ito. Paborito nga naming pamilya ang kumain sa Mang Inasal, kaya every time na lalabas kami ay sa Mang Inasal talaga kami kumakain. Bihirang-bihira kaming lumabas at bilang nga naman sa mga daliri namin yung paglabas namin. Kung may budget man kami, yun ay pinag-iipunan talaga namin. Darating din yung araw na pagkakaloob ng Panginoon na sa tuwing kami ay lalabas, hindi na kami mag-aalinlangan kung ano yung gagastusin namin, kung magkano ba at saan ba kami pupunta dahil alam namin na meron na kami sapat na budget. At isa pa sa pinapasalamatan ko sa Panginoon ay malusog at malakas ang pangangatawan ni Nisi. Maging kaming mga magulang niya ay dalangin ko rin talaga na bigyan pa kami ng malakas at malusog na pangangatawan na habang lumalaki si Nisi ay ibigay pa namin yung the best para sa kanya. Nacha-challenge din siya sa kung ano yung meron sa amin kaya hindi rin talaga siya mapaghanap. Thankful na lang din siya kung meron, kung may ibigay o wala. Minsan dumarating talaga na mananagana kayo, minsan ay walang-wala. At tuloy pa rin ang buhay kahit alam na natin na ang sitwasyon natin ay ganito, is i-enjoy lang natin ang ating buhay. Pumunta nga kami dito sa terminal at nagtanong-tanong kung may sakayan ba ng Patagaytay at nasabi naman sa amin na walang sakayan ng Patagaytay. So nakita namin itong train. Sabi ko nga kay Nisi na sa susunod na punta natin ay sasakay tayo dyan. Dahil nga ang alam niya at pinaliwanag ko sa kanya na ang pagpunta namin dito sa SM ay sa importanteng lakad lamang ni Papa Koy at hindi para sa playground o sa pagbili-bili ng anumang mga laruan. So naintindihan naman niya, at least natutuwa nga kami at hindi siya nag-uungot at behave nga siya at nakisama naman sa amin. Mabuti na lang at natututo na talaga siyang sumunod sa amin at maiintindihan din niya kung ano yung sitwasyon namin. Masaya kami kasi na dadadala namin si Nisi sa ganitong lugar at naipapasyal namin siya sa ganito. Dahil naalala ko, 17 years old ako nung una kong pagpasok dito sa mall. Yun yung pag-aaral ko noon ng Bible School. Naparami na nga yung kwento ko. So sa mga oras na yan ay picture-picture taking na lang kami at pauwi na rin nga kami. At nakikita ko naman na sobrang nag-enjoy si Nisi kahit nga wala siyang uwing laruan. Pero sabi ko nga sa kanya ay next time babawi tayo. Thankful and grateful dahil walang sumpong at walang iyakan ang naganap. So yun lang po. Salamat sa inyong panonood. Bye! Be kind!